Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inay para sa susunod namin. Video ko pa! And a blessed Sunday mga kabatang helmet at talagang napakaganda ng Sunday natin dahil ito, ibibigay ko sa inyo yung short clip nung speech po ni VP Leni sa STI College Naga yan. Pero meron pa yung full speech, pero ito nga yung message niya para sa mga graduates for STI College Naga Batch 2024. So ito panoorin natin.
Congratulations to all the graduates of the senior high school and tertiary level of STI Naga. We are very, very proud of your achievements. This is your day. We wish you the best of luck. We will be cheering you on.
O di ba mga kabatang helmet, super inspiring talaga and marami pa yan. So mga naghahanap kay VP Leni, unti-unti makikita niyo na yung mga resibo. Basta ngayon, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nako, sana maging maganda itong week na to at abangan niyo yung ating live.